Hi everyone! Have a good day! Another day, another vlog naman kami ng aking asawa ngayon. O, di ba? Ang aking asawa ay busy. Ayan. So, nagche-check siya ng itlog. Gawa na magluluto siya ng maalat. Masilaw. <laughs> Harap tayo ng ang...
Busy-busy muna tayo.
Ayan. Masilaw. So, ayan. Iniilawan niya yan matapos niyang hugasan. So, ako naman, ang duty ko ngayon ay, plano ko is magtanim ako ng okra. Yun nga lang, ang panahon naman ay tingnan nyo, oh ha? So, makulimlim na ambon-ambon. So, kahapon, ng hapon ay naglabag ako na. Ay, sasarado ko pala yung pinto. Kasi nag-iilaw nga si Habi ng itlog. Ayan. Kahapon, pinaglalabahan ko na yung aking sakong gagamitin na tataniman ng okra. Ayan. O, diba? Kasi ba naman ay kinalat yan ni Habi doon sa baba. O, di nagkaputik-putik. Kaya kahapon, ayan, nilabhan ko na siya para nga makapagtanim ako ng okra. So, inaambon-ambon. Hindi ko alam kung magagawa ko na naman yan ngayon. Siguro kung hindi ko siya magawa, ay itong net na lang muna yung aking gagawin. Kapag hindi masyadong naambon-ambon, no? Kasi masama rin yun na magpaulan tayo gawa ng mahirap magkasakit sa panahon ngayon. So, ayan, ito yung aking gagamitin na net. So, ayan, inabot na siya ng ulan. Kaya nagkanda putik-putik na. So, yan ang plano naming ibakod dito. Dito. Yan, dito yan namin ibabakod. Para nga yung mga manok ay hindi maabot yung, ay hindi nila makain yung aking gulay na itatanim. So, titingnan ko nga muna pala yung aking tinanim na kangkong. Kung may tumubo ba naman. Oo, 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 hindi naman kita anhin. Hoy, ganso, hindi kita ano ah, hindi kita bati ngayon. So, ito na mga aming gansa, ayan. So, itong gansa kasi yung kanyang asawa ay naglililim na. So, nadagdagan pa yung itlog. Dati, anim lang yung nilagay namin doon. Naging walo na. Uy, wow! May tumubo! Ay, ang cute! So, ayan, mapakita ko sa inyo. May tumubo pa rin. Doon sa kangkong na, sa kangkong na, ano yan? Ayan. O, oh, di ba? So, ayan, may tumubo pa rin siya. Oh. Kahit nagkaroon na siya ng, ayun pa. Kahit nagkaroon na siya ng, ito ba pala, oh. Ayan, oh. So, kahit nagkaroon na siya ng, ano yan, ng moist, yung sa, ano, pinaka-seed niya. So, ayan, meron pa rin tumubo. So, tatakpan ko pa rin siya kasi wala pa nga kaming net na, ina na ilalagay sa paligid. So, kaya tatakpan ko muna siya para hindi siya kainin ng manok. So, isi-shield natin yung aking tanim. So, ngayon ay okra naman yung hiningi kong buto doon kay mama.
Na pantanim, yun naman ang aking itatanim. So, itong aming gansa ay manghahabol yan. So, dapat alert ka. Talaga namang nanghahabol yan. So, ayan. Kapag hindi masyadong ano yung panahon, so makakapagtanim ako ng okra. So, ayan. Tingnan niyo yung aming mga alagang manok. So, kapag hindi nakasara yung pinto, sigurado yan ay nasa loob na. Ah, di ba? Ah, tingnan niyo naman. Oh. Sinara ko yung pinto gawa nga ng nag-iilaw si Habi nung itlog na lulutuing maalat. Let's go. Pasok muna tayo. Yan si Habi. Oh, di ba? So, ayan. Napag-utusan ako ng aking asawa. Ako daw ay mag... Ano pala yung panggagatong ko doon?
Yung nakahiga dyan na malaking kahoy.
Ha?
Yung malaking kahoy na nakahiga. Ay nakatayo.
Saan?
Dito sa may puno ng suha.
So, ayan. Napag-utusan ako ni Habi na magpaapoy na nga nung lulutuan ng maalat. Kaya magdadala tayo ng <laughs> pampalo kasi habulin ako ng gansa. Ayan, tingnan nyo, oh, mahaba-haba pa yung lego, oh. <laughs> Kapag hindi ka alert, naku, ma, kakagat ka. So, ayan, mag, ah, ano daw ako, magpapaapoy. Para pagkatapos niya mag-ilaw nun ay magluluto na. Dito kami nagluluto ng maalat. So, dito rin lang sa katabi nitong nilulutuan namin. Kaya lang problema, yun nga lang kapag naulan, ayan. Basya, basya. <laughs> Basa siya gawa ng yung daloy ng tubig dyan, ipapunta dito. So, ayan. Okay lang yan. Uh, para-paraan na lang tayo sa pag apoy. Ayan. So, ayan. Nakapagpaapoy na ako, diba? So, nahugasan at nalagyan ko na rin ng tubig yung kaldero. O, diba? Antayin na lang yan kumulo ni Habi. So, siya na ang bahala niyan. At magagawa na ako ng aking project. O, diba? Sabi ko naman sa inyo kapag nakabukas yung pinto, o. Diba? Sila na yung nandyan. O. Paano ka na niyan ngayon makakapasok? O, diba? Sabi ko naman sa inyo, eh, kapag nakabukas yung pinto, ayan. O. Alert ang lahat. So, paano na ako dadaan? Palabas na muna. Labas muna ako dadaan, baga, uy. So, yan. Yan na sila ngayon. Gawa ng free na sila. Free. So, ayan. <laughs> Yung tao na ang sa labas. Kami naman utos ng asawa ko.
O, paano na ako dadaan? So, ayan, dito tayo dumaan kasi <laughs> andyan si Gansa. Walang iya talaga tong Gansa na to. So, ayan, napag-utusan tayo ni Habi. Magdadala na naman tayo nitong itlog sa kanya. Ano ba naman to? Ang daming utos. Oh. <laughs> Ang daming utos ng aking boss.
Thank you.
Oh, ano pa? Wala na. Okay na. Okay na. So, ayan, pangit talaga ang panahon ngayon. Oh, tingnan nyo naman. Oh, ha? So, naulan-ulan na siya. Yung ulan niya ay pangmayaman na tinatawag. Yung parang ambon-ambon. Pero, so, delikado pa rin yan. Ano? So, pansin ba? So, hindi kasi ako makalabas. So, ayan. Mukhang hindi ko ma-achieve yung aking goal ngayon na makapagtanim ng okra. Si Habi, ayun siya. Luluto si Habi. Asan ba si Habi? Nawawala na yung aking asawa. So, ayan. Nagluluto siya doon. So, ayan. Oh, naumbon. So, ayan. Masama talaga yung panahon ngayon. Tingnan nyo naman. So, naambon siya yung pinong-pinong ulan. So, ayan oh. So, mukhang hindi ko nga ma-achieve yung aking goal ngayon na makapagtanim. Aba naman, sayang naman ang isang araw. So, wala. No choice tayo. Dahil mahirap din naman magkasakit. So, ayan si Habi. Andun siya. Oh. Ayun, ayun si Habi. Oh. Andun siya nagluluto. Buti dun may bubong. So, wala tayong uh, magagawa ata ngayon. So, ayan. Inabutan na ako ng hapon, pero wala pa akong nagagawa. <laughs> Ayan, tinatamad kasi ako. Inabot ako ng tamad. Nakakainis. So, ayan. Maganda na sana yung panahon. Mainit, mainit na. Kaya naman sabi ni Habi, yung super warm na nga lang ang aming <laughs> gagawin habang nagluluto nga nitong uh, itlog na maalat. So, dito na lang daw kami sa may malilim. Ayan. <laughs> Inabot ako ng tamad. Sorry na. <laughs> So, hindi ko na-achieve yung aking goal ngayon <laughs> na magtanim nga ng, ang tawag na ito, magtanim ng munggo. <laughs> O, diba? Kaya naman, ah, mag-aayos na lang kami ng super worms. Yun na lang yung gagawin namin ni Habi. <laughs> Aba! So, kukunin ko lang yung mga hinge cap kasi mag lalagay na rin kami ng mga super worm dito para makapag produce na nga ulit. So, syempre, sasara natin yung bahay dahil yung mga manok magliligalig na naman yan sa loob. So, naisip ko, dapat pala yung Tawag nito yung net mo na yung aayusin ko. Ala, natanggal yung takip ng... Hoy! Ala, ano to? Ay! Bakit nyo to ginanito? So, na ano yung takip ng aking ano? Ala! So, ayan. Natuklap yung ano ng aking ano. Oh. Oh, shh. So, inano na nila. Nagalaw. Mahal na ano si ano. So, ayan. Ay. Ito yung sinasabi ko. So, dapat talaga net muna. So, nagalaw nila yung ating ano. Ayan, oh. Nabunot na yung isang kangkong. Nakakainis! Sino nagtanggal? Ay. So, lumipad yung ano. Takip. Na ano yung ano, Dad? Nagalaw yung ano. Aking kangkong. Sino nagalaw nito, ha? Sinilipad siya ng ano, hangin. Kaya naman ano ng manok. Ano ba yan? Huwag niyo naman pakikialaman yung aking tanim. So, kailangan talaga pala muna yung net muna yung aking makuha. Kasi wala din. So, natanggal nila. Buti na lang napansin ko agad yung ano, yung takip ng kangkong. Kung hindi, inaubos. Natuklap yung ano ng kangkong. So, nabunutan siya ng dalawang piraso.
Isang piraso lang.
<laughs> Mabuti pa yun, dalawang piraso lang. Agay.
Buti hindi inubos.
<laughs> So, ito yung aming gagawin. Ay, papakita ko. So, ayan. Ito ang aming gagawin. O, diba? Matataba na ulit sila. Ayan. Kaya naman maglalagay na ulit sa hinskap. So, ako lang yung taga-takip, ah. <laughs> Ako lang taga-takip. Ah, ganito yung setup namin. <laughs> Dito kasi sa labas ay mahangin. O, diba? So, hindi namin mararamdaman yung ano ng init ng panahon. Habang nagluluto si Habi ng ano, itlog na maalat. Kaya lang ako lang yung taga-takip.
Masarap dito guys. Hindi mo mararamdaman yung init.
No, maano kasi, may ano. So, kung makikita nyo yung bunga ng ano dyan. Oops! Hanapin natin yung bunga ng suha. Asa na ba? Oops! Ay, wala, hindi kita.
Hindi kita. Taas natin yung ano ng camera. Kung makita yung suha. Ang daming bunga ng suha dito. Ayan oh. Oh, ha? Oh, di ba? Oh, ayan. Oh. Ayan nyo, oh. <laughs> Ang daming bunga. So, hindi naman na yan nakakain na. So, sobrang bigat na ano na yung sanga. So, ayan. Kaya malilim dito. Ayan na, balik na natin dito kay Habi. <laughs> Ayan. So, ito ang aming duty ngayon. So, ayan na. Natapos na rin kami ni Habi. O, diba? So, nakatatlong tray kami na pang isolate. So, ayan. one seventy-five times three. Uy, enough na!
Tapusin ko lang itong hawak.
Oh, sobra na yan dyan.
Diba?
So, ayan, tatlong tray. Sobra na. one seventy-five times five lang dapat. Ay, one seventy-five times three. So, ayan. So, ito yung mga natira. So, marami pa sila, pero yung iba is maliliit pa. So, patatabain muna namin kasi marami pa kaming lalagyan. So, ayan. So, dyan muna yan sa drum. So, ayan. Ang aming nagawa ngayon. Di man ako nakapagtanim. Pero may nagawa pa rin, di ba? So, yan lang muna ang aming pinagkabisihan ni Habi habang di pa luto yung kanyang, ayan, yung kanyang maalat. So, thank you for watching. Bye!